Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Ngayon nga ay naghahanda na ang pamilya ng Montenegro sa kanilang paghihiganti dito nga sa mga Guerrero at bigla-bigla nga kasing dumating ito ngang si Olivia Guerrero bilang isang vice mayor nga itong si Tanggol at napatanong nga itong si uh, Ramon Montenegro kung nasaan daw itong si Olivia nung panahong naikulong nga itong si Tanggol at binubugbog at kung ano ang kanyang ginawa. At dito nga ay naghinala itong ngang si Ramon Montenegro na itong si Olivia Guerrero ay isa sa mga spy ng mga Guerrero, kung kaya't dito nga ay agad-agad ngang sinakal nito ngang si uh, Ramon Montenegro si Olivia. Ngunit pinigilan nga ito ni Don Julio at sinabi nga niyang wala rin itong alam. At dito naman ay nagsuggest ito ngang si Olivia at alam daw niya kung papaano nga sila muling makahaganti sa mga Guerrero. Sa darating nga daw na piyesta ng San Narciso ay doon nga iikot ang motorcade ng mga Guerrero, kung kaya't dito nga ay sasalubungin ng mga Montenegro ang motorcade nga ng mga Guerrero, kung kaya't dito ay nakapaghanda na ngang mabuti ito ngang grupo ni Tanggol at nasabi nga niya sa kanyang papa na paghahandain niya ang kanyang grupo at ang kanyang mga kaibigan. Marami silang armas at kumpleto silang lahat ng gamit na hindi talaga sila pahuhuli, kung kaya't dito ay paghahandaan nga ng husto nito ngang mga grupo ni Tanggol kung papaano nga ratratin at tapusin na nga ang buhay ng mga Guerrero dahil hinding-hindi nga daw titigil si Tanggol hanggat hindi siya nakakapaghiganti, hanggat walang buhay na nagbubuwis, kung kaya't dito ngayon ay hindi na nila alam ng mga Guerrero ang kanilang gagawin dahil hindi nila kakayaning banggain ang mga Montenegro, lalo na nga itong si Tanggol ay walang makakatalo at makakabangga kahit sino pa at kahit ano pa ang posisyon mo sa politika. Hinding-hindi ka sasantuhin ng isang Tanggol Montenegro, lalo na ngayon ay ito na ang isa sa pinakakilala at superhero nga ng Kamaynilaan, kaya't hinding-hindi papayag si Tanggol na maapi at matapak-tapakan ng nino man. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J Ang Batang Quiapo. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!